Yan, magandang araw ng Huwebes. Ayan bata oh. Yung anak ko na yan na bunso. Sasama raw siya sa labas at may bibilhin na naman. Pasaway na bata. Tara na. Hawak na hindi.
Sa binilang ko.
Eh dito ako dadaan sa may papuntang ano eh.
Saan?
Apo, okay po. <laughs>
Saan ka dadaan? May maraming tricycle? Pa?
Oo.
Ito din ako.
Saan ka doon bibili?
Meron itong bilihan.
Meron ba doon?
Lapit lang.
Yun, shoutout po ulit sa mga nanonood sa akin. Ngayon lang ulit nakapag record. Diretso ako ngayon ng Maynila. Oh, may collect. Araw-araw yan, may collection ng basura. Saan?
Minsan wala ang truck.
Saan?
Minsan. Hindi. Ayan o. Yan.
Yun, wash out.
Stop.
Ingat ka dyan, oh.
Isa pa. Bye-bye.
Yo, wash out sa mga tricycle driver dito. Mga bike toda. Hindi ko alam kung paano ang kalalabasan ng pag naka-super view. Kadalasan kasing ginagamit natin ay wide lang. Tingnan natin mamaya. <laughs> Yun nga pala, hindi ko na, ngayon ko lang makikikwento. Kahapon pala, kahapon. Wednesday. Yan. Nahuli ako bike lane. <laughs> Yari na naman tayo nito. Labas na naman tayo ng pera. Nahuli na naman. Mamaya ako tutubusin pagbalik ko galing Pasay. Dadaan ako ng dyan sa City Hall, sa Quezon City Hall. Ewan ko kung magkano mamaya yung tubos, baka ano. Pero ang sabi sa akin, at nag-search din naman ako sa Google, eh 1,000. Sabi naman nung enforcer, ang tinanong ko siya, yung babaeng task force disiplina, kung may idea siya kung magkano yung tubos.
Sabi niya naman sa akin eh, mga 1,000 plus. Patay. Magkano rin yun. Pero kung walang kasamang pulis yun, tatakbuhan ko talaga. <laughs> Sayang din kasi yung ano, yung 1,000, ilang isang araw mo rin pagtatrabahuan yun, kulang pa. Diba? 1,000, sayang din yun. Yun, nandito naman tayo sa may SM San Lazaro. Di-deliver tayo dito. Sir Urban, Urban Smile. Magda-drop lang. Ay, itanggalin natin helmet natin. Bawal kasi hindi nakatanggal helmet dito.
Hi, Kuya. Good morning.
Meister po. Good morning po. Deliver.
Kuya, Tuesday ah.
May dadalhin?
Oh, Tuesday ah.
Oo nga pala. Okay.
Paano lang ako, Kuya? Palag lang ako dito.
Okay.
Wala, prayers lang.
Sign lang naman dito yun. Dito, dito.
Sige, sige, Kuya.
Ikaw na bahalang mag-ano. Baka malaglag. Thank you.
Welcome, Kuya.
Ah, okay. Tapos na tayo. Ah, Pasay naman tayo. Thank you, sir. Ay, hindi tayo narinig ni sir. Bahala ka na dyan, basta nagpasalamat ako. <laughs> Tignan nyo guys yung sa helmet nung ano. Natutuwa lang ako eh. Habulin natin. Natutuwa ako eh. Sa helmet nung ano, ayan yung ano, nasa tuktok ng helmet. <laughs> Liki, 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 liki. Lumilipad oh. Ay, liki, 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 liki. Liki, liki, liki. <laughs> Ay, lumilipad. <laughs> Ay, lakas ng kampay mo, boss. Ang layo na nang nalilipad ng kalapate ko. Ano ba, kalapate? <laughs> Bumibilis yung ano, kampay, oh. Liki, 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 liki. Ah.
<laughs> Ayan o, nadadaanan na ulit. Dati nakasara yan eh. Ayan o, ilagis nila. Diyan namatay yun si ano, yung unang Triskelion hero. Diyan namatay si Brother Hernando Guevara. Ang first Triskelion hero ng Tau Gamma Phi. Quirino Grandstand, Rizal Park. Ayan, deliver naman tayo dito guys. Pasay, Urban Smile Pasay. Tin-tin-tin. After nito, mag ano na ako. Tutubos na ako.
Thank you. Two water, kuya.
Uy, okay yun.
Oh, wait lang.
Sige po, salamat po. Yun, binigyan pa ako ng tubig ni ma'am. Ang bait talaga ng mga taga-Urban Smile.
Stay hydrated.
Thank you po. Dati soft drinks yung binibigay sa akin dyan. Ngayon, to mas maayos, maganda to, tubig. Bait talaga ng mga taga-Urban Smile. Yan, diretso tayo ng ano, Quezon City Hall. <laughs> Magtubos ka! Mamaya na lang guys. Bye-bye! Bye-bye! Yan. Hindi talaga maiiwasan na hindi dumaan sa bike lane guys, tulad nito, masikip. Dito sa EDSA. Kaya sana maintindihan talaga ng ano to na mga nagpapatupad ng batas sa ano, sa gobyerno. Kasi naglagay nga sila ng motorcycle lane doon sa gitna. Hindi rin naman namin madaanan. Dahil dinadaanan din ng mga sasakyan, mga kotse, oh. Paano yung mga motorsiklo, paano yung motorcycle lane? Magagamit ba namin? Di ba hindi? Hindi naman namin nagagamit. Tapos magpapatupad sila ng law enforcement para sa mga motor lang. Para pagbawalan lang yung mga motor na dumaan sa bike lane. Eh paano naman yung mga dumadaan sa motorcycle lane ng mga sasakyan? Tapos hindi namin madaanan yung para sa amin na sa mga motorsiklo. Oh.
O eto na naman, pagdating na naman dito sa tulay ng Guadalupe, hindi pwedeng hindi ka mapapadaan na naman sa bike lane. Ayan o. Dahil siksikan na naman yung mga sasakyan dyan. O, asan dyan yung motorcycle lane na pwede mong daanan? Di ba dinadaanan ng mga kotse? O, di matik yan, dadaan kami dito sa bike lane. O, wala kang magagawa eh. Kailangan mong dumaan talaga dito sa bike lane. Yung motorcycle lane, wala na. Nadadaanan ng mga kotse, natatakpan na, hindi na namin magamit. O, nasan dyan yung motorcycle lane, wala na, hindi na namin magamit kasi dinadaanan na ng mga sasakyan. Hindi talagang hindi pwede kaming dadaan dito sa ano, sa bike lane. Talagang mapapadaan at mapapadaan kami dito sa bike lane. Lalo na dito, bandang Guadalupe hanggang Ortigas. Tapos mag-pick up muna ako dito sa may Ali Mall. Dinagdagan yung ano, bago tayo pumunta ng City Hall. Yan guys, nakuha na natin ang dyan sa Ali Mall. Bali, didiretso naman tayo ng Kalayaan kasi doon ang tubusan ng lisensya. Sir, pwede po magtanong? Saan po nagtutubos ng lisensya pag nahuli sa bike lane?
Anong ticket nyo?
Bike lane po.
Hindi, yung ticket, baka sa MMDA.
Ano eh, Task Force Disiplina.
Ah, ito po.
Diyan po.
Oh. Bali, yung parking, tingnan niyo po doon sa, dito kasi alangan.
Parking area.
Sa kabila. Kung wala, dito sa may truck, kanan ka.
Dito po ako papasok. Salamat, sir. Dito raw guys. Yan, dyan nga ako nagtubos din dati. Sir, saan po ang parking?
Saan kayo pupunta, sir?
Magtutubos lang sir dyan.
Ay, sir, kaliwa ka dyan, oh.
Salamat, sir.
Ayun lang, yung may sasakyan na yan.
Yan, dito meron dito isa. Kala ko wala nang mapaparkingan. May isa pa pala dito. Yan, dahil tayo ay law abiding, magbayad ka. 1,000 pala guys pag bike lane.
Ito po, Manforte.
Magbabayad po, wala na. Punsuan, nandyan po. Pirma po. Na.
Okay na po ito?
Okay na yan, sir.
Okay na tayo, guys. Ang bilis lang ng 1,000. Ang bilis lang natin natapos. Ang bilis lang natin natapos, guys. Ayan o. Ang bilis lang din ng 1,000 natin. <laughs> Ganon talaga eh. Law abiding ka. O, magbayad ka. Ayan o, ganyan yun. Yan yung mga humuli sa akin. Oh. Task Force Disiplina. Yan o. Yan. Yan yung mga humuli sa akin, guys. Shoutout, guys, sa mga Task Force Disiplina na nanghuli sa akin. Yan, dito ako nahuli, guys, sa linya na to. Pero doon banda sa may dulo na ako lumabas eh. Nakita nila ako doon. Yan. Dito banda ako nahuli. Yan. Yan, kung sa may nakapwesto yung truck na yan, yung ano na yan, oh, yung may mahabang ano na yan. Yan, kasi may mga nakaharang na jeep dito. Ngayon, lumabas sila dito. Sinundan ko naman, may mga nag-aabang pala doon. Doon sa may bago pagliko na yung mga ano. Kaya minsan guys, huwag basta-basta kayo susunod doon sa ano, huwag kayo magtiwala kapag <laughs> sumunod kasi ako doon sa dalawang nauuna sa akin eh. Ayun. Kaya kapag kalmado yung tubig, parang ano yan, huwag kayo magtitiwala kapag tahimik. <laughs> Dahil mas delikado yung kalmado.